Marami pong tao ang naguguluhan, no, sa tunay po na kalagayan ng pagkakahuli o pagsuko ni Pastor Apollo Quiboloy sa mga otoridad. Well, ang insidente pong ito na naganap noong linggo, September 8, ay isa po sa mga talagang makasaysayan na pangyayari. At ito po ay naging sentro po ng iba't ibang opinyon at puna mula sa publiko at sa media. Now, sa pagkakataon pong ito, ano po ba ang inyong reaksyon, no, pagdating po sa pangyayaring ito? So, noong ang umaga ng September 8, isa pong kumakalat na balita ang nagbigay po ng senyales na si Pastor Apollo Quiboloy ay naaresto na sa Davao City, particular po sa loob ng kanyang teritoryo, ang Kingdom of Jesus Christ o KOJC. So ang balita pong ito ay agad na pumukaw sa pansin ng marami dahil nga po si Pastor Apollo Quiboloy, alam naman po natin, ay isang kilalang leader ng relihiyon dito po sa Pilipinas na may malaking bilang ng mga tagasunod. So hindi rin natin ito pwedeng ismulin dahil talagang napakalaki po ng bilang, no, ng member ng KOJC na ito, ng community na ito na itinatag mismo ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang una pong ulat na kumalat na nagsasabi ay hinuli ng mga otoridad mula sa Philippine National Police Regional Office 11. Ngunit hindi po nagtagal, no, ay lumabas ang iba't iba pang mga impormasyon na nagsasabi po na si Pastor Apollo Quiboloy ay hindi aktwal na naaresto ng mga otoridad. Ayon po sa mga bagong ulat, si Pastor Quiboloy ay sumuko sa militar at hindi sa PNP Regional Office 11 na pinamumunuan naman ni Police Brigadier General Nicolas Torre. So ang pagkakaibang ito po sa mga ulat ay nagdulot naman ngayon ng pagkalito, no, at pagkabahala naman sa publiko. Well, sa inyo po bang mga narinig na issue, no, ng mga balita pagdating po sa pagkakadakip sa kay Pastor Apollo Quiboloy? So ang pagkakaiba po, no, ng mga salaysay na ito, ng balita na ito kung paano nadakip po si Pastor Apollo Quiboloy ay talagang kontrobersyal na ngayon, no? So ang pagkakaiba po ito sa mga ulat ay nagbigay naman ng daan, no, sa malawakang pagpuna laban po sa PRO 11, particularly sa kay General Torre. So marami pong mga netizen ngayon ang nagsimula pong magtanong kung bakit hindi nila naaresto si Quiboloy sa loob ng KOJC compound. Ayon nga po sa kanila, tila hindi epektibo ang operasyon ng PRO 11 sa kung saan pong matatagpuan po si Pastor Apollo Quiboloy na nagdulot naman po ng mga tanong tungkol po sa kanilang pagsisikap at koordinasyon.
So dahil nga po sa pagpuna, nagkaroon po ng mga matinding pagbabatikos dito po sa kay General Torre, no, na tila naging sentro ng mga biro at pangungutya ngayon sa social media. So sa kabila po ng mga pag-atake at pagsubok na magdulot po ng pagkadismaya sa kanya, hindi po nagpatalo si General Torre sa mga kritisismo. Patuloy niya pong pinanatili ang kanyang dedikasyon sa operasyon. Kahit na isang korte po sa Davao ang nagbigay po ng kautusan na bahagyang lumuwag, no, or luwagan ang kanilang operasyon. So sa kabila po ng mga hamon na ito, mga kapatid, nagpatuloy po si General Torre, no, at ang kanyang mga tauhan sa kanilang operasyon. Bagamat may mga pahayag po na si Pastor Apollo Quiboloy ay sumuko na, no, hindi pa rin po tumigil ang PRO 11 sa kanilang pagsubok na mahanap siya sa loob ng KOJC compound. So ang kanila pong mga determinasyon talaga at pagsisikap ay nagpatuloy kahit na ang mga kondisyon, no, at impormasyon ay patuloy na nagbabago. So matapos pong 2 linggong ito, nako po, masigasig na pagsubok, nagkaroon po ng isang mahigpit na operasyon na nagbigay daan sa pag-aresto ngayon o pagkakahuli sa kay Pastor Apollo Quiboloy. So ang kanyang pagkakahuli, no, ay nagsilbing patunay ng pagsusumikap po ng PRO 11, no, sa kanilang layunin na tiyakin ang pagpapatupad ng batas. So kayo po ba ay agree, no, mga kapatid? I-comment nyo po sa ating comment section kung kayo po ba ay satisfied sa naging aksyon ng PRO 11, no, sa pagkakahuli sa kay Pastor Apollo Quiboloy. Maybe ang iba po sa atin dito, kahit anong paraan pa yan, no, kahit anong proseso pa yan ang kanilang ginawa, importante ay nahuli na, no, si Pastor at hindi na nagtagal pa. So yan po mga kapatid, no? So kung ating pong susuriin ang sitwasyon, ang patuloy po na pagtatalo kung si Quiboloy ba ay sumuko, no, o naaresto, ay naging sentro na ngayon ng usap-usapan. So sa inyo po bang palagay mga kapatid, ano po ba talaga ang tunay na nangyari? Baka may narinig po kayo dyan, no? At makibalita tayo ngayon. So ang ilan nga po ay naniniwala po na si Pastor Apollo Quiboloy ay sumuko dahil po sa panggigipit ng operasyon ng PRO 11 sa KOJC. Ang iba naman ay patuloy po na nagtatanong kung bakit hindi siya naaresto sa loob ng compound kung saan siya ay kilalang, no, or kilala na nakatira doon sa compound. So ang mga tanong nga ito ay nagpapatunay ng pangangailangan ng malinaw, no, at transparent na komunikasyon mula po sa otoridad talaga. So sa kabila nga po ng mga katanungan at pagpuna, Ang mahalaga po dito, again, kagaya po ng sinasabi natin, ay ang ipinakitang dedikasyon po ng PRO 11 sa ilalim po ng pamumuno ni General Torre. So kahit anong paraan pa yan, kahit anong issue pa yan, importante, no, ay nahuli na itong si Pastor. At again, dapat niyang panagutan ang mga kaso na pinapataw ngayon sa kanya. Ang kanya pong, again, no, ang pagiging aktibo po ng General Torre, no, at ang partisipasyon din, no, sa ng iba pa sa operasyon ay again isang halimbawa po ng tunay na paglilingkod, no, at determinasyon sa pagsugpo sa mga taong hinahanap talaga ng batas. Okay? So kahit gaano pa, no, laki ng yaman, no, ni Pastor, kahit gaano pa karami ng kanyang pera, sa pagkakataong ito, nakita po talaga natin, no, na hindi nasilaw ang mga otoridad, no, pagdating po sa usapin, no, ng pagdakip sa kay Pastor Apollo Quiboloy. At again, ang maganda po dito, no, ay nakita po natin na ngayon ang resulta. At ayan nga, halos lahat po sa mga news feeds ngayon, no, sa balita, ay talagang ito pong nilalaman, no, ang pagkakahuli o pagsuko ni Pastor Apollo Quiboloy ay, nako, balitang-balita na talaga. So ito po ay nagbigay po ng malalim na usapan din sa publiko at media. Ngunit kahit ano pa yan, mga kapatid, ang mahalaga, again, kagaya po ng sinasabi natin, ay nanghuli na nga ito, no? At dapat niyang harapin ang lahat ng mga kaso na isinasampa sa kanya. So, kaya ang sitwasyon na ito ay talagang nagpapatunay bawat operasyon ng batas po na layunin ay ang makamit po ang katarungan, no? At ang bawat hakbang ay dapat isagawa ng maayos at may buong dedikasyon. Ang pagsasakatuparan po ng batas ay hindi lamang responsibilidad po ng otoridad, kundi po ng buong lipunan na nagmasid at umaasa, no, sa kanilang integridad at kakayahan. So, again, no, I think deserve din nila ng palakpak. Kaya sa paraang ito ay again, no, nahuli po itong si Pastor Apollo Quiboloy na talagang mataganap, no, at pahirapan, no, ng paghahanap sa kanya. So yan nga po mga kapatid. So marami nga ang nadiskubre, no, pagdating po dito. So kung kaya, ano po ba sa palagay ninyo, no, ang mahalagang aral, no, sa pagkakahuli na ito ni Pastor Apollo Quiboloy? So ito po ba'y nakakatulong din, no, sa ating lipunan? Ito po ba'y again, no, may malaking impact din, no, sa nangyayari ngayon sa ating lipunan? Masasabi nga natin, dahil nga alam naman po natin, hindi pa manahuli po si Pastor Apollo Quiboloy, Nako po, napakarami na po ng mga isyu na kanyang dapat harapin. Lalong-lalo na yung mga testimony ng mga dating miyembro niya, no, na inabus, no? At again, no, may mga revelation talaga sa mga ni Pastor. So kaya dapat na itong matigil, no? Isa po yan talaga sa mga ipinapanalangin natin ng pang-aabuso na ito ay dapat nang matigil. So ito nga po mga kapatid, no, ang pagkakahuli po o pagsuko ni Pastor Apollo Quiboloy ay isa talagang na alam naman natin, no, na hindi po isang ordinaryong tao, isa siyang kilalang leader, no, ng isang relihiyon dito sa Pilipinas, ay hindi lang dito sa ating bansa yung concern, no? Again, marahil, no, dahil sa sikat itong si Pastor Apollo Quiboloy, talagang laganap itong kanyang relihiyon, ay abot na ito sa ibang bansa, no? So this is already an international issue. So kung matatandaan po natin sa mga ganito pong pangyayari, maaari pong magbigay din ito, no, sa mga mahalagang aral, no, hinggil po sa pagiging mapanuri, no, sa ating pagdating po sa ating espiritual, no, na dapat suriin natin dahil kawawa naman po, lalong-lalo na yung kanyang mga miyembro na talagang paniwalang paniwala sa kanya at talagang umaasa sa kanya at naniniwala sa kanya na siya'y appointed son of God at inaasa sa kanya ang kanilang kaligtasan. So marahil nga, no, talagang nakakatakot pag ganyan po ang sitwasyon at nakakalungkot na marami sa mga tao talaga ang kanyang nahikayat. So sa pagkakataon pong ito, talagang masasabi natin na may malaking epekto ito ngayon, no? Lalong-lalo na sa mga taong naniniwala sa kanya, sumusunod sa kanya, no? So isa po yan sa mga concern, no, natin ngayon. So yan po mga kapatid. Unang-una po mga kapatid, marami pong turo, no, ang Biblia, no, ay tinuturo din ng ating Panginoon patungkol po sa babala na dapat tayong mag-ingat pagdating po sa pagsusuri sa ating pananampalataya. Tandaan po natin ito, no? Marami po na sinasabi sa Biblia, no, at sa mga propesiya patungkol po sa mga bulaang propeta. At parati po natin yung pinapaalala dito sa page, no? So nakakalungkot na marami pa rin sa mga member ng community na ito, ni Pastor, ay talagang hangang-hanga sa kanya, sumusunod sa kanya at naniniwala sa kanya. Tandaan po natin ito mga kapatid, simula pa noong unang panahon, no, naging babala na ito, no? Simula pa ng mga pangangaral ng ating Panginoong Jesucristo ay naging babala niya na, no, ang patungkol po sa mga bulaang mangangaral. Sa Biblia po, particularly sa Lumang Tipan, no, marami pong bahagi ang nagbibigay ng babala ukol po sa paglitaw ng mga bulaan na propeta. Isa na po sa mga pangunahing bahagi na tinutukoy po sa ganitong konteksto ay ito pong sinasabi sa Deuteronomio chapter 18 verse 20 to 22. Kung basahin po natin, ito pong nakalagay.
Ngunit ang propetang nagtatangkang magsalita sa ngalan ng Panginoon na hindi ipinag-uutos sa kanya ng Diyos na magsalita o nagsasalita sa ngalan ng ibang mga Diyos, ang propetang iyon ay dapat na mamatay. At kung iyong sasabihin sa iyong sarili, paano natin malalaman na ang salita na hindi? Kung ang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon at hindi nangyari o hindi natupad, so ang salitang iyon ay hindi ang salita ng Panginoon. Ang propetang iyon ay nagsalita ng mga pagmamalabis, kung kaya huwag kang matakot sa kanya. You see? <laughs> Isa po yan sa naging babala, no? Dito sa aklat ng Deuteronomio chapter 18, no, verse. So ano ba yung mga propesiya ni Pastor na kanyang dineclare at hindi po natupad? Po ba? Marami, marami. At kung titingnan po natin, marami sa kanyang mga sinasabi ay hindi naman talaga nangyayari. So isa na po yan sa mga basehan natin na ang tinutukoy po dito sa Deuteronomy 18:20 to 22 ay patungkol talaga sa mga kagaya ni Pastor, no, na nagsasabi ng mga bagay, ng mga revelation, ng mga propesiya na hindi naman nangyayari. So, isa po yan sa mga dapat pang-eye opener, no, sa mga kapatid natin, lalong-lalo na po, no, sa mga naniniwala talaga sa kay Pastor. Tandaan po natin, no, kagaya po, no, sa talata pong ito, ito po'y nagbibigay po ng matibay na batayan, no, mga propeta, no, sa mga nagsasabing sila'y no, sila'y appointed daw ng appointed son of God daw, no. Ito po'y ang po ng pagsisiyasi, ingat po sa pagkilala sa mga tunay na mensahe ng Diyos. Kung ang mga propeta, no, ay hindi tumutupad sa kanilang sinasabi o itong tinatawag natin na nagtatangkang magsalita ng mga mensahe na hindi naman mula sa Diyos, sila po ay tinuturing na bulaang propeta. Di po ba? So isa po yan, no? Isa po yan sa mga palatandaan talaga, no? At sinasabi natin na marami talaga sa mga nangyayari ngayon at sa mga sinasabi po ni Pastor ang nagpapatungkol ngayon, no, sa kanyang mga ginagawa na hindi naman naaayon, no, sa talagang itinuturo ng Biblia, na hindi naman tumutukoy mismo, no, doon sa pagiging tunay na alagad mismo ng Diyos. So ito nga mga kapatid, no, nagpapakita ngayon na si Pastor ay talagang tinutukoy, no, ng talatang ito in Deuteronomy 18 to 20, 20 to 22, no, na isa talaga sa mga characteristics ni Pastor. At masasabi natin na hindi siya dapat paniwalaan dahil nga sa ang Biblia ay nagbibigay na po ng babala sa atin. Sunod po dito, no, ang tinatawag natin na pagkahuli din sa kay Pastor Quiboloy. Kung bakit hindi dapat paniwalaan, no? Kung bakit hindi dapat ituring siya na talagang galing sa Diyos ang kanyang itinuturo dahil kagaya po nito, pagkakahuli sa kanya, no, ng otoridad dahil po sa samot-saring mga kaso na kanyang kinakaharap ngayon. So ang pagkakahuli po o pagsuko po ni Pastor, no, ni Pastor Apollo Quiboloy ay nagbibigay daan, no, sa mga usap-usapan tungkol po sa kanyang pagiging leader ng isang relihiyong o organisasyon na kilala po sa pagiging controversial, di ba? So pagdating po sa kanyang KOJC, no, sa kanyang community, naku po, talagang napakarami ng issue, no, lalong-lalo na po, no, sa mga pinapatupad, no, ng mga katuruan na hindi naman ayon po sa turo ng Biblia. So isa po yan sa mga dapat suriin. Ang mga akusasyon po laban sa kanya, tulad po ng pandaraya at pang-aabuso sa kapangyarihan, ay talagang nagbukas po ng debate, no, tungkol po sa kanyang pagiging tunay na propeta, kung talagang totoo siya, no, at ang kanyang kredibilidad. Again, nakasalalay din po dito, no, dahil marami siyang itinuturo at marami siyang very firm sa kanyang mga itinuturo. Pero again, ito po'y nakasalalay dito ang kanyang kredibilidad sa pagtuturo dahil mismo sa mga sari-saring mga kontrobersya, no, sa kanya or mga paratang sa kanya na ngayon ay naaksyonan na, no, ng otoridad. Teksto pong ito, no, ang pangyayari po ay nagbibigay ng pagkakataon upang muling suriin po ang mga aral ng Biblia tungkol po sa mga propeta. Again, marami po ngayon, no, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, ang mga nagsusulputang propeta na nagtuturo ng salita ng Diyos, no, nagsasagawa ng kanilang sariling organisasyon, kanilang sekta upang maisakatuparan ng kanilang mga layunin, no, bilang tinawag daw ng Diyos, no, bilang isang propeta daw. Pero kung titingnan po natin, napakalayo po, no, sa talagang intensyon, no, ng pagpapalaganap ng magandang balita. At alam naman po natin, malinaw naman po na sinasabi sa Biblia, no, na ang ating Panginoong Hesukristo lamang ang huli, no, na propeta, again, no, na tinawag, na ipinadala ng Diyos para mismo ibigay na sa atin ang bago, no, ang bagong or the new covenant upang ating sundin, no, bagong aral na dapat nating sundin at talagang dapat nating paniwalaan. Sapat na po, no, ang sinasabi ay tinuturo mismo ang ating mababasa sa Biblia at hindi na po kailangan pa ng mga kagaya po ni Pastor na nagsasabing mga panibagong mga aral, no, na nanggagaling sa kanya, no, kagaya po ng kanyang sinasabi na siya ang huling pipirma sa ating kaligtasan, no. Nagkaroon pa nga ng clearance, di ba, na kailangan pa pirmahan sa kanya, dumaan sa kanya, no, bago makapasok sa kaharian ng Diyos. Naku po, isa lamang po yan sa mga patunay talaga Na wala pong katotohanan, no, sa kanyang mga sinasabi. So ang pangyayari nga pong ito ay talagang nagpapakita po ng pangangailangan, no, na ating mga mananampalataya na maging mapanuri talaga at maingat po sa pagtanggap ng mga kagaya po ni Pastor, no, na isa po sa mga dapat talaga na kondinahin dahil ang kanyang mga turo ay hindi naman talaga naaayon, no, sa sinasabi po sa Biblia. So kung kaya, dapat po nating tukuyin, no, base po sa kanilang mga sinasabi, sa kanilang mga itinuturo, isa po yan sa mga dapat talaga nating suriin, mga kapatid, no? Sunod po dito, of course, no, ang pangyayari pong ito tulad ng pagkakahuli po sa kay Pastor Apollo Quiboloy ay talagang nagtuturo po sa atin ng mahigpit na aral tungkol po sa pagiging mapanuri sa mga espiritual na leader at mga propeta. Kagaya po ng sinasabi po dito, no, in Matthew chapter 7 verse 50, sinasabi po ng ating Panginoong Jesucristo, mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na pumapasok sa inyo na may tupa, ngunit sa loob ay mga lobo na nanggagalit. Sa pamamagitan ng kanilang mga bunga ay makikilala ninyo sila. So, mga ani ba ng ubas mula sa tinik? O mga igos mula sa dawag? Yan po, no, ang sinasabi sa ebanghelyo na ito. Kaya dapat talagang maging eye-opener ito, no, lalong-lalo na po sa mga kagaya po ni pastor na talagang may lakas na loob, no, sa pagtuturo ng mga panibagong turo na naaayon lamang sa kanyang mga kagustuhan, no. So ito nga po, mga kapatid, ay isang paalala din sa atin. Kagaya po ng sinasabi sa talata, Matthew 7 verse 15 to 20, ito po ay nagpapakita ng pangangailangan talaga, no, sa ating mga mananampalataya na suriin ang mga resulta po ng mga turo ng mga nagsasabing sila ay propeta upang malaman kung sila talaga ay tunay na mula sa Diyos. Diba? Kagaya po ng pagkakaroon ng mga bulaan na propeta o mangangaral na nagtuturo ng mga maling doktrina o gumagawa ng mga aksyon na hindi naman talaga naayon sa katuruan ng Diyos, ay isa talagang palatandaan, no, ng ating pangangailangan para sa masusing pagsusuri, no, at pananampalataya sa tamang aral. Na tayo din po mismo ang makakagawa po niya, no? Na tayo mismo na again, no, may foundation na pagdating po sa katotohanan, sa mga kapatid natin na nagbabasa talaga ng Biblia, nakikinig talaga sa mga opisyal na turo ng simbahan, no, ay hindi na basta-basta na maligaw, no, kagaya po sa community na ito ni Pastor. So tayo din po ay may obligasyon din, kapatid natin, no, naturuan sila ng katotohanan talaga na itinuturo mismo ng ating Panginoon. Yan po ay dapat na mas paigtingin pa natin, mga kapatid, no? Sunod po dito, again, of course, kung titingnan po natin, Ang ganito pong insidente, no, ay maaari ring magsilbing paalala po sa lahat ng tao, sa ating mga mananampalataya, na hindi lamang po sa mga espiritual na leader, kundi pati na rin sa mga mananampalataya tungkol po sa kahalagahan ng pagpapakumbaba, no? Babalik loob. Ano nga pong sinasabi dito in Jeremiah 23 verse 16, no? Makikita po dito ang babala laban sa mga maling propeta. Ito pong nakasulat, ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, huwag ninyong pakinggan ang mga salita ng mga propeta na nanghuhula sa inyo. Sila ay nangangagsalita sa mga panaginip na kanilang sariling puso at hindi naman mula sa bibig ng Panginoon. Diba? So, yan po yung madalas talaga na nakikita natin ngayon sa kay pastor, diba? Kung sa kung paano siya mag-preach, sa kung paano siya magturo, no, sa kanyang mga sa community na kanyang tinatag, ay ganyan talaga, very firm sa kanyang sinasabi na patungkol talaga sa kanya, to which yung pagiging Diyos na mismo, no, nakagaya ng ating Panginoong Jesucristo. At yan talagang paniwalang paniwala, no, ang mga miyembro niya, no, dahil kagaya po dito sa pagkakadakip sa kay Pastor Apollo Quiboloy, inihahambing na ngayon, no, sa persecution na nangyayari, no, sa ating Panginoong Jesucristo noong unang panahon na parang inuulit daw, no, sa panahong ito dahil po sa nangyayari sa kay Pastor Apollo Quiboloy. So kayo po ba'y naniniwala din sa kanilang mga pahayag? Well, yan po nakakalungkot dahil yan po ang paniwala at ang nilalaman, no, ng mga pahayag ng mga miyembro mismo ni Pastor na talagang die hard sa kanya, very supportive sa kanya. At ang nakakalungkot, naku po, napakalayo po sa katotohanan, no? Na sabihin parang pinalitan na ni Pastor, no? Pinalitan na ni Pastor ang mga again, no, na nangyari mismo sa ating Panginoong Jesucristo noong unang panahon. Kaya nga po itong sinasabi ni Propeta Jeremias, no? Jeremiah 23 verse 16, ay talagang paalala po sa atin at ito'y naglalaman po ng mensahe ng Diyos tungkol po sa pangangailangan ng pagbabalik loob at pagiging tapat talaga sa tunay na salita ng Diyos. Hindi po sa salita ng kung sino-sino nagsasabi na sila'y appointed son of God, na sila mismo ang daan, sila nang naging daan, no, ang katotohanan. So yan po ang nakakatakot, very deceiving talaga na pamamaraan. Kung kaya sa mga kapatid natin na kulang sa kaalaman, naku po, nakakalungkot dahil sila po itong talagang nabibiktima ng mga kagaya nitong mga propeta. So dapat talaga na pagdating po sa mga leader na ating hinahangaan, na ating sinusunod, ay dapat na maging mapagkumbaba. Isa po sa mga dapat na Characteristics ng isang leader na ating sinusunod talaga ay mapagkumbaba at handang ituwid ang kanilang landas kung kinakailangan. So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.